Uh, may-ari, oo, ito napakalaking tulong sa aming industriya dahil na, una, generous talaga tong taong ito.
Yes.
Napakabait na kaibigan, napakabuti ng puso.
Mahal na mahal namin.
Oo, kaya naman tama yung kanyang ng Front Row Cares. Oo, because R S cares.
Yes.
Oo, tawagin na natin kung bakit tayo mag-uuwi uh, ng tigwa one thousand pesos.
Yeah.
Oo, walang effort yan.
Uh-huh.
Oo. Ah, tawagin na natin ang ating kaibigan mula sa front row, R S Francisco.
Oh, yeah!
Hello po! Hi! Hi again! Hello po! Nice! Salamat po!
Ayan. Ayan, isa rin.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si R S.
It, ayan, si R S ay isa ring aktor. Oo.
Yes!
Apakahusay umarte nito. Oo, ayan. Siyempre, R S, kanina pa namin ipinagyayabang na ang uh, front row, si R S at si Sam Versoss ang nagkaloob ng uh, three hundred thousand para sa inyong lahat.
Isa mo na malakas na eh!
Eto, sa
Eh, gumagano din sila, oh. Ayan, R S, ang iyong pagbati sa kanila. Okay, sa, para lang maano, no, kung gaano kabuti si R S. Si R S po ay uh, matagal na po. Noong nineteen sixties, artista na po ito, no?
Hoy, grabe naman.
Uy!
Nagpas,
Ay, buhay na
Opo.
nagpa, nag,
ba siya nun?
Hoy, grabe naman.
Opo, ang nag-discover sa akin si Nanay Oji noong nineteen fifty. <laughs>
Grabe.
ay, naku, oy, R S!
Siya po nag-discover.
Oy, alam mo, tinan mo, nakangiti lahat ng mga nanay-nanay at mga lola-lola dito.
Oo.
Oo, oo, oo.
Oo.
Siyempre, eh, pinagyayabang ko kay R S, alam mo ba, may mga sakit yan. Baka hindi ka kasi maniwala dahil lahat sila nakangiti, masigla.
Kaya nga eh.
O, tinan mo, oh, sino rito yung stage one?
Stage one! Wala.
Wala. Ito yun yun.
Wala na.
one, two. Oh. Stage two! Oh, di, di ba tumitili?
Hey!
Oh.
Parang terminal lang sa Boracay.
Oh, di ba?
Di ba? <laughs>
Stage three!
Stage three yan, ah. Sir
Hey!
Oh, naloka ka, di ba?
R S, stage three yan.
Oh.
Hey!
Aba, palala ng palala, palakas ng palakas, ha?
Oo, stage four!
Hey!
Oh.
Oh, da.
Hindi, ako naniniwala na Odge, nasa energy yan eh. Pag maganda energy mo at magandang disposition mo sa buhay, walang cancer-cancer.
Oo.
Yeah.
Oo.
Totoo po yan.
Yes!
Oo, wala raw na mamatay sa cancer. May namamatay pag nadidepress or nalulungkot or
Oo. Eh, totoo yan, nanay.
Yeah.
nai-stress.
Kasi po, yung kakambal po ng nanay ko, last year, meron parang colon cancer.
Oo.
Tapos, hindi ko nakikita yung symptoms sa kanya. Nakangiti parati, nagkikwentuhan kami, malakas.
Oo, oo. Naku, ayan, nalungkot tuloy sila. Oo, nalungkot tuloy sila kasi sabi mo kasi nakangiti pa yon.
Hindi, kaya nga, nakangiti, kaya nga wala eh.
Oo. Oh, wala.
Tapos, madyong pa ng madyong.
Oo.
Oo.
Oh.
Oh.
Oh, kaya ngayon, kita mo ngayon, parang sobrang lakas na siya, healthy. So,
Oo.
Oh.
I wish everybody health. Ako parati.
Yes,
Oo.
Sayang nga, Nanay Ogie, kasi kanina ka-chat ko po si Congressman S V.
Si Sam Verzosa.
Sam Verzosa, partner po natin yan sa Front Row.
Yeah.
Oo, oo, oo.
Sa Front Row Cares. Nasa Tondo po siya, namimigay ng mga ayuda, ten thousand.
Oo, oo, may ten thousand.
ten thousand na bags ang
Oh, eh ako
Ah.
pinamimigay.
may mga taga Manila rito. Sino taga Manila rito?
Sino taga Maynila?
One, two, oo.
Kung meron po mga taga
Oo.
Ayun o, apat,
Maynila.
Yes.
lima, anim.
O baka may mga kamag-anak kayong taga Maynila. Naku, iparating nyo na.
Oo.
Yep.
Oo.
Diba? Na merong isang Mayor S V
Oo,
Yes!
na handang
Yeah.
oo.
tumulong sa buong Maynila!
Kapatid natin yan si S V. At ngayon, dahil dito sa kay Nanay Ogie na, dati pa, dati pa kami magkaibigan nito, nineteen fifty-five pa nga po.
Yeah.
Yes!
<laughs> O, ngayon
<laughs>
Ah. <laughs>
nadamay ka, <laughs> Nanay.
Ah.
Ba't kasi nai, ano mo yun eh, naibunghalit ko.
Hindi, ngayon po, masaya na ako na sasabihin na sana regular na yung pagsanib ng Kasuso sa Front Row.
Yeah!
Para magkasama tayo parati.
Tuwan-tuwa sila nanay, oo.
Opo, marami po kasi tayo mga health and wellness products sa Front Row na
Correct.
Yes.
gusto ko pong matry nyo. Kaya kanina sabi ko kay Nanay Ogie, sana sinabi mo next event, magbibigay tayo ng gift of wellness.
Oh! Oo, kaya dapat lago, lalo niyong palakasin ang inyong mga katawan, mga sarili ninyo, yung inyong
Oh. Opo.
Yes.
mental health, ha? Oo, tingnan niyo naman, oh, parang mga walang sakit, di ba?
Huwag magpapastress. Kita mo yung mga ngiti, ang gaganda, oh.
Oo, ha?
Yeah.
Ay, totoo yan.
Yeah.
Totoo yan talaga, promise. Ako, sinasabi ko yan.
Oo.
Pag nakangiti ka parate, yung buong mundo gagaang para sa atin lahat.
Correct, oo.
Yeah.
At alam mo, mga active pang sex life niyan.
Hello.
Ha?
Ay, oo.
Oo, oo.
Oo, oo.
Kaya idol ko sila eh.
Oo, active ang sex life.
Mamaya pwede paturo kung paano.
Ha?
Oo. Kaya, kaya lang hindi
Nasisiro kasi ako eh.
Ha?
na naka, hindi na nakakakapit.
Ha?
Oo. Oo, medyo nananatili na lang ang posisyon sa baba.
Ha?
Oo.
Ano yun?
Hindi na naka, hindi na nakakakapit dito kasi tinanggal na yung karamihan
Ha?
Ah, akala ko di na parang talaba.
ng ano.
Ay!
Oo, di ba? Ha?
Yeah.
May isa pa, may sino pa may isa pang suso? Oh, ay, ayan.
Oh, meron?
Sino yung wala na? Wala nang suso si Mami.
Okay lang yan, Nay.
Yung what
Oo.
Huwag ka mag-alala.
talaga.
Ako din po wala.
Oh.
Pasalamat nga kayo, meron kayo. Ako wala eh.
Wala pa rin. Oo, kaya nga ka tayo wala, di ba?
Diba?
Yes.
Okay lang po yan, Nay.
Ah, kasi mga sumususo. Oo.
Kami sumususo.
Meron ka? Meron ka?
Hindi, sabi ko sumususo nga.
Ah, okay. <laughs>
<laughs> Oo.
Pero kahit wala kami suso, nagpapasuso kami.
Ha?
Ah,
Ng mga ano?
Talaga ba, Diyosa?
<laughs>
Charot lang.
Totoo? Gusto mo ikwento
oo.
Ay!
namin?
Wala, wala.
<laughs>
Kagalang-galang R S.
Hindi, alam mo, masyado akong na-overwhelmed na nakilala ko na lahat ng tinutulungan ni Nanay Ogie. Dati ko pa po naririnig kay
Yes.
Ay, oh.
Nanay Ogie to.
Oo. Hindi lang itong uh, ano, hindi lang itong uh, Kasuso Foundation, maging ang dug- dugong alay, dugtong
Eh. Yes. Dugong alay, dugtong buhay.
Dugtong buhay.
buhay. Oo, Ayan, yung ah, aming Little Red Cross.
Yes. Yun naman,
Yes.
Oo.
nagbibigay po yun ng dugo libre.
Dugo.
As in, walang processing, processing fee.
Yes.
Alam mo yun, dito,
Yes.
Wala.
hindi, mai, ano ko, maikwento ko lang, ano, minsang nag-donate si uh, Josa na sayang ang kanyang dugo.
As in.
Hindi talaga inilagay sa blood bank. Oo,
Bakit?
Bakit?
ng, oh, eh, green. Green yung nakuha.
Berde.
Ay,
Berde. Royal.
Oo, oo, oo.
Royal Blood.
Sabi niya, naku, sino kayang bakla nangangailangan ng dugo? Kasi galing sa bakla itong dugo. Sabi niya gano'n.
di ba?
Tapos pagbukas nila, ang langsa ng amoy.
Ay, oo.
Oo, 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 oo.
<laughs>
Oh, kaya ginawa na
Amoy palengke. <laughs>
Opo, grabe.
Oo, ayan. So, um, okay. So si, si, ano bang kumusta si, ano, si Sam? Makakapunta pa?